Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat dyan. Ngayon po ay araw po ng Sabado, May four. Mala- ilang days na lang, malapit na ang Mother's Day. Happy Mother's Day. Advance po sa ating mga nanay po dyan, mga dakilang ina. Eto, napakainit ng panahon po ngayon. Ay, Diyos ko. Kaya, huwag kalimutan uminom ng tubig. Ako, ilang beses akong uminom sa, ng tubig sa maghapon, mahigit na uh, walong baso pa. Super init po talaga. Kaya andito lang po ako sa loob. Ay. Babalik pa ako dito. Wala pa tong bunga tong mangga na to ah. Wala pang bunga. Wala pa kasi nagkakalaglagan ang mga bunga dito. <coughs> Excuse me po mga guys. Nabahin po ako. Mga guys, ito na lang po. <laughs> Pasensya na po kayo. Sana huwag po kayo magsawang manonood ng video ko.